Hello guys! Kamusta kayo? This is Ava Mendez. So for today's ganap, ayan, bali may mga uh, picture tayong ipapakita. So yung ipapakita natin picture ay yung mga influencer and yung mga vlogger na kilala. Ngayon, pipili tayo kung smash ba sila or pass sila. Ipa-flash dito mamaya, titignan natin. Pero kinakabahan ako and at the same time, excited ako. Parang feel ko yung mga iba dun alam ko at yung mga iba hindi ko pa kilala. Kuya Jobert. Ah, Kuya Jobert, smash or pass? Smash. <laughs> Gusto ko yung vibe ni Kuya Jobert. Kaya siya smash. Although hindi ko pa siya nakikilala like in person, pero nag-chat na siya sa akin sa uh, Facebook at inad niya ako. And nag-usap kami about uh, business and collaboration. And I think na okay si Kuya Jobert for me as a, for me as a woman. <laughs> Parang iba yung vibe niya. So, for me sa akin, smash siya. I-smash ko siya dahil maagaan ang loob ko sa kanya. So, I'll see you soon, Kuya Jobert. Asian Cutie, smash or pass? Uh, I guess smash. <laughs> Bet ko yung picture niya dyan. Smash. Joshua Agatep. Hmm. Smash or pass? Alam mo, Agatep, alam na ng buong bayan na pambansang boy ka talaga. So, I'm sorry but pass. <laughs> Kahit balik-balik rin mo ang mundo, hindi kita i-smash kasi kapatid na ang turing ko sa iyo. Wilbert Ross. Smash or pass? Uh, for me, sa akin, pass. Dahil nakasama ko na before si Wilbert sa isang movie sa Viva Max. Kung hindi ako nagkakamali, five in one. So, I have a good experience working with Wilbert Ross and napakabait niyang tao and sobrang uh, ganda, ganda ng vibe niya, magaan siya sa set. And nakakatawa talaga siya, like kapag off-cam and then on-cam, masarap siyang kasama. So, pass ako dahil isa din yan sa mga kaibigan ko. So, hi Wilbert! See you soon, see you around. So, sino itong nasa picture? Chi, Chief, ano? Chief Alan? Ah, Chief Allen. Ay, di ba ito yung ano, yung kapatid ni ano? Sir Gavin. Oh, hi! Ano, ah, I heard he's single. Ah, may girlfriend. Ay, si, ito, di ba ito yung parang bunso? Ah, so, he's taken. Pero hindi pa naman kasal eh. So, uh, I'll guess, uh, smash or pass? For me, pass. Kasi hindi tayo ganun, like, nag-go-over the pa or, you know, na nag-i-invade. So, pag sa'yo, sa'yo. Pag sa kanya, akin. <laughs> Ay, ganun ba yun? <laughs> Pass ako dyan, pass. So, shout out sa'yo and I hope I'll see you somewhere down the road. <laughs> Oh my God, yung best friend ko! <laughs> Boss tayo! Geng, geng! Eh! Smash or pass? Best friend ko yan. I'm sorry, guys. Pero sasabihin ko sa inyo, pass yan. Mahal na mahal ko yan. And sobrang beshi-beshi ko yan. So parang pamilya na ang turing namin dyan. Especially sa asawa din niya, si Ate Joy. Pamilya na kami. So sorry guys. Wala kayong issue makukuha sa akin. <laughs> Geng, geng! So pass tayo dyan kay Boss Toyo. Shout out pala sa'yo, Boss Toyo. And Ate Joy, I love you both. Asian Pacboy. <laughs> Parang kakita ko lang to dun sa event ni Rendon. Ang cute naman pala niya sa ano, no, personal. Asian Pacboy! Smash or pass? Binabasa ko pa siya eh. Pero I would say na ano, na smash siya sa akin. <laughs> Smash siya sa akin. Ako na mag-i-sponsor dun sa... Ako na bahala. <laughs> Para mas gumapo ka lalo. Parang gusto ko i-ano to, i-makeover. Parang makeover project to si Asian Pacboy. Parang gusto kong gawin ko to sa kanya, no? Parang ano to, uh, body revenge niya. So, revenge for yourself na, alam mo yun, like mag-step up ka na para mag-boost yung confidence niya lalo. And at the same time, para mapakita niya sa lahat ng mga nag, nag, uh, maliit sa kanya or nalalait sa kanya. Well, paghahandaan ko yun. Okay. Oh, wow! What a coincidence. Sir Gavin Capinpin. Oh, he looks so, he looks so cute over there. Gusto ko yung picture na dito. Cutie-cutie siya. Sir Gavin! Hi! <laughs> Sir Gavin, smash or pass? Uh, I would say smash! Ah! <laughs> Elma, I'm sorry. <laughs> Gusto ko yung vibe ni Sir Gavin and natutuwa ako sa lahat ng content niya, especially kapag yun dun sa family niya. And then lagi niyang inaasar yung mom niya. So iniisip ko baka mamaya, kamusta yung mental health ni mommy mo <laughs> dahil sa pinagagawa mo, Sir Gavin? At saka sa mga kapatid mo. <laughs> Kaya smash kasi gusto ko yung vibe mo and yung mga kalokohan na ginagawa mo. Nakakatawa talaga. Eh, yung pampaantok ko minsan kasi dumadaan yan sa newsfeed ko dun sa F B ko pag ini-scroll ko. Natatawa talaga ako. So, Sir Gavin, smash. At pag nagkita man tayo, i-smashin talaga <laughs> kita. Okay, ang ating last. Nako!
Oh my God, ang cute naman yan. Ang cute-cute naman yung picture na yan. Empoy! Smash or pass? Wala nang magpatumpik-tumpik pat kakarakaraka. Hindi na talaga pinag-iisipan niya pag pinakita niyo sa akin picture na yan. Kasi isa lang talaga ang sagot ko dyan. Smash yan. Umaga, tanghali, gabi, smash yan. Sana maka-work kita, Empoy. And I'm looking forward na makita kita ulit. Kasi nakita kita, nakita kita last time sa isang event kung saan, uh, sa may Makati actually, kasi doon ako naimbitahan noon ng isang uh, nagtuturo sa amin ng stunt. So, nandun si Kuya Jericho Rosales, and then si Empoy, and then yung mga iba pang uh, kasama doon sa cast ng uh, Cell Block. So, abangan nyo guys yung Cell Block. Ayan, pinanood ko yung trailer nila and napakagaling ni Empoy dyan. And then, of course, Jericho Rosales, the main character. And then, yung mga iba pang mga artist na nandyan. So, Empoy, smash! Kaya pag nagkita tayo ulit, tumanda ka sa akin. Bubugbugin kita ng halik. Sa pisngi. <laughs> At ayun na guys, doon natatapos ang ating Smash or Pass Challenge.
Do you miss me at all?
So, ayan, nalaman niyo na kung sino yung mga gusto kong ismashin at yung mga gusto kong i-pass.
Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall.
Diba? So, marami pa kayong malalaman and then make sure na naka-follow kayo sa aking social media account.
So why didn't you, why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you, about you all the time.
And wag na wag niyong kakalimutan, meron tayong mga bagong ilo-launch ng product. So, make sure na updated kayo sa Radiant Roots.
Looks like you're changing and all, but why didn't you, why didn't you call?
At dahil yung launch, eh, na ilo-launch ko palang product, yun ang magugustuhan nyo at ayun ang magiging best friend nyo all over.
Something in the air, always something in the
So, this is Ava Mendez. Thank you everyone. I love you and have a good day. Bye!
inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me?